Kanyang ama, magbayad ka muna ng kuryente natin.
Hmm.
At due date na ngayon. Pag hindi tayo nakabayad, mapuputulan tayo.
Bakit naman pinaabot mo ng due date?
Eh ngayon lang tayo nagkapera.
Bago ngayon mo ako mamadaliin. Ano na resibo?
Oo.
Tay, at mm, pupunta agad ako. Baka mamaya sarado na yun. Kung kailan pa naman mainit eh. Ah, sige.
Four times.
Yes, yes, yes! Yes, sige pa, sige pa, sige pa! Yes! Oh, panalo na naman! Yes, yes! Tama na naman! Oh, paldo!
Diamond.
Kaislaw! Pumarni kayo, dali!
Diamond. Double.
Panalo na naman!
Heart. Club.
Yes!
Four times.
Anong dali ng kwarta din eh? Saan ba kayo?
Eh, ako'y pabayan, Utoy, at babayaran ko yung bill ng aming kuryente. Ano gayaan?
Yes! Ay, tingnan niyo! Ay, ang puhunan ko din ay dalawang daan lang. Ay, kita ninyo, ay, eight mil lang ngayon. Anong dali ng kwarta?
Oo.
Gusto ganin yung dumami yan?
Abay, oo. Ay, sino kang aayaw na dumami?
Ating ilaro din eh. At nako, ay buenas pa ako ngayon. Ay, daling-dali ng limang libo.
Ano naman?
Oo.
Sigurado ka?
Sigurado, ay buenas na buenas ako.
Sige.
Ay, tingnan, paldo pa ako.
Oo. Ating ilaro muna. At baka ako'y baka ari dadami.
At ay kakasin ko.
Oo. Scatter, scatter, scatter.
Scatter, scatter, scatter. Ay, nako.
Oh, putol ang kuryente.
Talo.
Sos. Dala ang pambayad ng kuryente.
Baka kayo meron pa diyan, nakatago.
Oh, wala na, Utoy.
Ating ilalaro.
Walang wala na.
Ay, bigay oh. Kabuenas kanina eh ngayon tayo inalat. Kaya ate hindi naligo.
Eh, hindi nga. At mamaya pa sana liligo.
Nako.
Ako'y paparnin.
Siya, susunod na lang tayo bumawi.
Ay, alas. Oh, napakainit. Ah. Uh. Kanyang ina, bakit siraga ang ating rep?
Ah.
Walang ilaw.
Kanyang ama, umamin ka sa akin. Siguro di mo binayaran ang ating kuryente. Saan mo dinala ang pera?
Eh, pasensya ka na, kanyang ina. Ako'y ininggan yun ni Utoy. Doon sa kanyang scatter, scatter na yun. Ay di, naitaya ko tuloy ayon. Hindi ko nabayaran ang ating bill ng kuryente kaya talo'y naputulan.
Alam mo namang sugal yun. Dapat inisip mo ng sampung beses. Alam mo naman sa una, mananalo ka. Pero sa bandang huli, kukunin sa iyo lahat. Alam mo naman ang sugal. Dapat hindi ka na naghangad ng mas malaki.
Eh, pasensya ka na. Ako'y naengganyo doon sa scatter-scatter na yun eh. Akala ko'y dadami ang ating pera. Yun pala hindi. Ay tutulungan na lang kita sa mga gawain bahay dito. At mm, habang hindi pa natin nababayaran ang bill ng kuryente natin. Ah, ah. Sa daming aray. Bago aray lahat eh, kukusutin ko. Naku po, sugat ang aking kamay din eh.
Tunay naman ang hirap ng walang kuryente.
Utay, titingnan-tingnan mo ang ating bahay. At kami alis na yung tatay, ay iniwanan kong bukas ang pinto.
Ay, sa sige ho. Nay, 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 nay! Patay muna, patay muna. Anong oras kayo babalik?
Ay siguro eh, papon.
Mga anong oras sa pahapon? Alauna, alas dos.
Hindi, mga alas singko bago dumilim.
Bago dumilim.
Oo.
Ah, isa sige ho. Ingat kayo.
<laughs> No, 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 no.